Hello everyone! MheldzCuisine is back in her kitchen. Happy cooking tayo ngayon, guys. Ang lulutuin ko ngayon, guys, ay gagawa ko ng classic Biko. Mayroon akong bukayo. Ayan guys, look at that. Ang dami. Matagal ko na itong tinago sa freezer. Galing pa yan sa ating bansa. At ito, mayroon akong gata. Of course. 1 cup of brown sugar. Kaunti lang ang gamitin ko kasi matamis naman itong ating bukayo. Gagamit ako ng ginger para mabango at saka vanilla sugar. So, yan guys ang aking gagamitin. At mayroon akong special na ilagay. Ang aking sesame seeds. Sangagin ko yan siya guys para maging mabangong mabango. Ang aking glutinous rice, niluto ko na ng ahid. Niluto ko lang sa rice cooker as you normal cooking. Magsimula na tayo ng pagluluto. So ito na guys, kumukulo na yung ating gata. Tingnan ninyo. Ayan. Ang ganda ng pagkakulo niya. So ngayon, idagdag natin yung ating sugar, brown sugar. And then yung ating vanilla sugar. Dagdag ng pagpabango. So ito na guys, yung ating gata. Ayan oh. So ngayon, i-add ko na yung aking bukayo para maluto ng maigi. Ito na guys, oh, malapit na silang magkaroon ng mantika. Look at that. Lutong-luto na yung aking bukayo. Tama na yung kanyang timpla sa sugar. Okay na siya. Bango. Nagsama yung luya at saka vanilya. So ngayon, idagdag na natin yung ating malagkit or glutinous rice.
Ang ganda ng pagka ano ng ating gata at saka yung bukayo. Tingnan ninyo guys. So ito na guys yung ating niluto. Tingnan ninyo yung kanyang nagamantika na. Ang ganda niya. Hinalo ko lang siya ng hinalo para hindi magdikit sa ating kawali. At ito na oh. Ready na ito guys. Masarap na merienda. So ito ilagay na natin sa ating dish. So ngayon guys, lagyan natin ng ating sesame seeds.